Ang kaso na ito, arson, walang piyansa ito eh. Katulad ng murder, multiple murder. Kasi this is punishable by reclusion perpetua.
The new lawyer of the respondent. Ma'am, kanina nasabi niyo na hindi naunawaan ng inyong client yung Article 125. Pwede ko po bang malaman, ito po bang mga clients niyo ay mga nakapagtapos ng pag-aaral ng kolehiyo?
Mr. Chair, as far as I know, yes po.
Paano po nilang hindi maintindihan ang isang bagay na sila naman po pala ay professional?
Well, yun po yung sinabi nila sa amin.
Yeah, yun lang po, Mr. Chairman.
Diba, yung sa anti-modernization. He was really fighting for the anti, ano, yung sa modernization. And, well, I think, well, I'm not a lawyer, but of course, this not alone, at hindi lang, ito lang yung basis for him to be accused of, no? But, of course, hindi naman kayo member ng anti-modernization na program of the government. Kasi,
Parang sobrang dami namang nagpo-post against or for, di ba? Pero not necessarily na mga tsuper kami or may kikitain kami dun sa tungkol sa modernization ng jeepney. Siyempre, people voice out on social media however they feel.
Yeah, okay.
No? Sabihin mo sa amin, ano sa tingin mo ang motibo nung apat na mga suspects para sunugin yung bus? Meron ba kayo na-establish na ganon? Base lang sa inyong ano, it can be your opinion, it can be based on the evidence that nakuha nyo. Sa tingin mo, anong
Bali, isa lang po yung sinasabi namin na possible, yung pong kami nga po yung nag-conduct ng cyber patrolling at lumabas po doon na itong si Jade Castro, ayaw niya po ng, ano, hindi po siya sumusuporta sa modernization ng jeep.
hindi, bago yon, bago kayo nag-cyber, what do you call that?
Cyber patrolling.
Cyber patrolling. I have no idea, Mr. Chair, kung ito ay tama o illegal or illegal. Kasi ngayon ko lang narinig yung cyber patrolling na word, no? Base doon sa, kasi yung police report nyo, yung inyong nabasa at napakinggang salaysay ng mga witnesses, ano sa tingin mo, you're the chief of police, no? Ano sa tingin nyo ang motibo?
Investigator on case po.
Ano sa tingin nyo ang motibo?
Bali, the first motive, sir, lumabas sa ano namin po, sir, based on assessment namin, sir, nagkaroon po kami ng cyber patrolling nga po, sir, then yun po yung lumabas. And then, pinapakita po doon sa cyber patrolling niya, talaga kung umayaw siya doon sa mga posting na ayaw niya po ng modernization jeep, sir.
So dahil doon, sa tingin nyo, yun ang mabigat na motibo, kaya karapat dapat na makasuhan yung apat?
Ay, para sa akin po, bilang investigator on case, ay hindi po yun ang dahilan. Kumbaga, ang dahilan po kaya po namin sila kinasuhan dahil sila po ang tinuturo ng mga suspect, ng mga witness po.
Oh, yun ang sinasabi ko na yun dapat nasagot mo eh.
Nakita po nila.
And dahil mong may cyber patrolling ka kasing sinabi.
Opo.
Kasi pag ganyan, matatakot si chairman na yung kanyang mga date ng Valentine's tsaka post-Valentine's, makita nyo rin sa cyber patrolling na sinasabi. Di ba? <laughs> So, ang punto ko lamang po, Mr. Chair, is that Yung pagkakaaresto, pagkaka-file ng kaso doon sa mga suspects, alleged suspects, or suspects doon sa pagsusunog ng bus, eh, must be first established by the police so that may basihan yung ating prosecutor. 'Di ba? Kaya nga kanina tinatanong ni Congresswoman Brosas kung nandito yung dating abogadong nag-handle ng kaso. Kasi he could have probably established a prima facie or mabigat na dahilan or probable cause para i-file niya yung kasong yon sa korte.
Ko. So, Bondoc Peninsula is my district, Catanauan is my district. At yung pinangyarihan kung saan sinunog yung minibus ay sa harapan mismo ng aking gate ng property ko sa Catanauan, Quezon. So, kung titingnan natin yung lugar ng layo ng Catanauan to Mulanay, and that is I think 7:30 or 8 o'clock in the evening, Mulanay is only 15 minutes away from Catanauan, Quezon. So kanina nakikinig ako habang sinasabi nyo yung statements at wala naman tayong inaakusahan na guilty rito yung mga respondents. Pero yung sa akin is my own opinion at base sa resolution ng piskal, I think it is really unfair na tingnan yung lapses ng bawat party. Ang point dito is siguro since nasa court ito, kami sa Congress, sa committee ay maaaring pakinggan namin yung bawat party, pero I think the best solution ay i-depensa yung sarili sa court kasi andun eh, wala na tayong magagawa eh. Kahit magtanong tayo ng sobra-sobrang pagtatanong, andun na siya sa court, wala na magagawa tayo sa Kongreso para doon sa kaso na to. Ngayon, kung titingnan natin, tatanungin natin ng witness, personally, may personal knowledge yung witness kung sino yung nakita nila na umakyat doon sa minibus. Personally, nung pinapara ng alleged na arsonist yung minibus, according to the witness, wala naman daw bonnet. So nakita, kung sino may nakita ng witness, kaharap nila yung arsonist, maaaring yun yung kanyang experience, nakita niya nung oras na yon. So, Mr. Chairman, for me, hindi ko na kailangan tanungin ang bawat isa. Ang sa akin lang is I am making a statement based doon sa mga nakita ko at narinig ko. At the same time, is really, it is my district na kailangan din na gusto ko na ang bisita sa aming distrito ay safe all the time.
Nakikita ko rito na ang mga akusado, yung counsel nila na dapat nilang sinandalan, ay pumirma doon sa waiver pursuant to Article 125 of the Revised Penal Code. So dapat doon, hindi pinapirma sa abogado na magpayag sila na i-waive nila yung karapatan nila. Doon nakalusot yung mga kapulisan natin. Doon nakalusot ang hot pursuit operations sa ating mga kapulisan. Sa kay Mr. and Mrs. Castro, hindi naman ako pumanig doon sa mga kapulisan. For all you know, I am a former police officer for 30 years. And I was also incarcerated for the crime which I did not committed. Nasa-charge ako ng multiple murder. So, nakulong ako ng mahigit isang taon. Dapat dito, ayusin na lang sa abogado on the side of Mr. Castro. Kasi ang kaso na ito, arson, walang piyansa ito eh. Katulad ng murder, multiple murder. Kasi this is punishable by reclusion perpetua, reclusion temporal in its minimum period to reclusion perpetua in its maximum period. Walang piyansa yon. On the part naman sa ating kapulisan, I can say that the alibi cannot overcome the positive identification of the witnesses.
But this